Hi everyone. Um, alam nyo, I'm so sad this time kasi, oh no. Alam mo, dalawang beses na ako na wala ng Facebook page. Kasi yung unang beses is may nag-offer kasi sa akin nun. So, syempre, pera yung pinag-uusapan namin. So, nag-click ako ng link. So, ako talaga yung gumawa ng paraan na ma-hack ako or ma mawala yung pagka-admin ko. Kasi, yung iniisip ko lang is yung offer nun eh. Kaya nawala yung unang page ko. And then, nag-follow up kami, kumuha ako ng retriever sa Pilipinas. Kasi yung usapan namin is magbayad ako sa kanya ng ten thousand pag ma-retrieve na yung account ko. My gosh, every week kami nagfa-follow up sa Facebook, sa Meta. Yung palaging sinasabi is tinatrabaho, ginagawa. Hanggang nag six months na, wala talaga. Kaya, yun, napagod na ako. Gumawa na lang ako ng bagong page at saka hinayaan ko na lang. And then, kahapon, nakapag-live pa nga ako kahapon. Uh, pagising ko, nag-ano na siya, yung session expired. And then, nilagin ko uli yung Facebook ko kasi nag-session expired. Wala na yung page ko. Yung pangalawang page ko. Yung two point zero. Wala na siya. Kaya, parang, it's so sad na bigla, ilang taon mo siyang tinrabaho. Alam mo ba yung napakahirap kumuha ng isang follower? Napakahirap uh, mapaniwala yung isang tao. <laughs> Sa totoo lang. Pero yung page na yun, yung unang page ko is nineteen thousand or eighteen thousand. Ngayon is twenty-three thousand eight hundred plus. Tsaka marami na akong views na nag-trending or nag-viral. Kaso lang, hmm, it's so sad. Kasi nawala talaga yung page ko. Kaya this time around, I decided na I, I will or I will not make another one. Siguro it's time for me na manahimik na lang muna. <laughs> Dito na lang muna ako sa YouTube. Kasi parang Facebook is not really for me. Anyway, hindi naman talaga ako kumikita masyado dun eh. Pakunti-kunti lang. Pero, you know what's the reason why I am having my F B page? Kasi I want to make myself as an example sa mga tao na nangangarap talaga. Kaya, gumagawa ako ng mga videos na makakatulong. Pero siguro, pagod na ako eh. Kumbaga, kung mag Follow up na naman kami dun sa Facebook, sa center nila. Eh, ano, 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 same situation as what I had in the past na papaasahin ka lang and then wala namang mangyari. Kaya na-realize ko talaga, <laughs> it's a wake-up realization na you have to enjoy whatever you have now. Kasi, alam mo, hindi mo alam kung kailan mawawala sa'yo yung mga blessings sa'yo. For me, my page is actually a blessing. And I am a blessing to everyone na nangangarap din. Kaya tama yung sinabi ng kaibigan ko na we have to enjoy what we have now. <clears throat> Kasi isang ganun lang nawawala agad. Like the life that we have, isang ganun lang din, di natin alam kailan. So we have to enjoy. We have to live the best of it. Alam mo ba yung tipong tinarbaho mo for how many years na nakikita mo na sana na, nag, na nag-progress and then nawala all of the sudden. Kaya nagtatrabaho ako kanina, nalungkot ako. Kasi alam kong hindi ko na siya mariretrieve. Kasi hindi ako naniniwala. Siguro may mga iba na ma-retrieve nila yung mga page nila pag nawala. Pero hindi ako naniniwala na... Kasi nakaranasan ko na yan eh. Iba-ibang agents na na email namin, nakausap. Hindi, di mo, di mo naman makausap eh. Pero ma-communicate mo sila. Ma-communicate mo sila through email. Kaso lang, yun na yung sasabihin nila palagi. We're still doing it, we're still doing, we're still making ways just to solve the problem, we're just making ways just to retrieve your page. Yun yung mababasa mo, pero wala <laughs> naman. Tingnan nyo, na hanggang six months, seven months, wala pa rin nangyari. Kaya, kaya mananahimik muna ako sa mga walls niyo. <laughs> Mamimiss ko talaga yun. Kaya dito na lang muna ako sa ano. So, yun guys, uh, for the meantime, hindi nyo na ako makikita sa Facebook. So, na suportahan nyo pa rin ako dito sa channel ko, sa YouTube. Medyo napabayaan ko rin kasi itong YouTube ko eh. Kasi fino-focus ko dun sa Facebook ko eh. Tsaka, hmm, ayoko din naman sa Facebook. <laughs> Kasi alam mo ba, ang daming bawal. Uh, na-demonetize naman yung long video ko. Kasi kaya yung ginagawa ko na lang is reels reels na lang ako kasi kahit na dinilit ko na lahat ng mga videos, mga long videos ko, demonetize pa rin ako. Di ko alam anong anong nalabag ko. Stricto talaga si Facebook. Kaya, paalam Facebook.
Ayoko muna gumawa. Kasi, alam nyo guys, ang hirap kaya magkaroon ng mga followers. Napakahirap. Kaya, for now, bye-bye muna. Steady muna ako dito sa ano. Until next time guys. Bye-bye.